So hi guys, good morning. So nagki-crave ako ngayon ng langka. So sabi ko kay Tors, gusto kong kumain ng langka. So ito na nga, magluluto siya ngayon. So good morning guys, today magluluto kami ng ginataang langka.
Magluluto.
So dahil wala ditong langkang hilaw, meron lang hinog. So ito lang sa lata ang gagamitin namin. Ito na lang kasi at least hilaw siya. Ito din yung ingredients, sibuyas, bawang, at alam nyo na. Ang lalaki pala ng hiwa, ano? So, yan lang ang laman ng ano, ng isang lata. Yan. So, ang isang lata po ay nagkakahalaga ng two ninety-nine. Tapos, yung mga ganyan lang siya. one, two, three. Mga sampung slice lang ng ano. Ano nga tawag dito? Langka. Ang lalaki pa ng slice, oh. Parang one inch.
Ano, hiwain ko pa?
Oo.
Ay, yan.
So, yan lang. Isang pinggan lang ang laman ng dalawang lata. Oh. Ito naman yung gata. Wala din kaming gatang fresh, kundi nasa lata din. First thing first,
No!
inuna ni Toris yung gata. Lagay na yan. Sama mo na lahat. Ito po ay version ni Thor. So, wala itong kinalaman kung ano man ang version nyo ng pagluluto ng langka.
Ayan, tapos kumulo na.
So, continuous lang ang halo. Kasi ayaw natin na magbuo-buo yung gata. Yun naman, ilalagay na ang tinapa. So, yes po, tama kayo. Tinapa ang aming sahog para talagang malasang malasa. Yung feel na feel yung vibes ng langka. Langka naman ngayon ang ibubuhos niya. Ayan, halo-halo lang. Haluin lang natin mabuti para pantay ang pagkaluto. So, ayan na siya. Nag, ano na siya, na-dry na. Kunti lang yung sabaw. Yun ang gusto ko. Ayoko na maraming sabaw.
Walang sili.
Nilasahan ko na din at masarap na siya. Huwag nang lagyan ng sili. I can't. So, yan na. Magpiprito naman si Tors ngayon ng isda. Kapartner ng ginataang langka. So, yan lang yun. Tapos na. Uh, So, dito kami sa loob ng garage nagpiprito ng isda. Kasi ayoko siyang mangamoy sa loob ng bahay. Nag-i-stay kasi siya ng matagal yung amoy ng isda sa loob ng bahay. So, dito na lang sa garage.
May isda na basa. Mataba eh. Wow!
Yeah, layo, lalayo tayo, lalayo. So, ayun na siya. Piniprito na niya yung isda doon. So, nabaliktad na siya. Mga three minutes na lang. Luto na ito. So, ayan. Tapos na ho. Naprito na ni Thor. Hahanguin na lang. Pasok na kami sa loob kasi medyo malamig ngayon dito sa backyard. So, hindi siya magandang dito kumain. So, nag-slice si Thor ng kamatis kasi yan ang aming sausawan mamaya. Toyo na may kamatis. Ganyan ang ano. Mm-hmm.
Lutong buntot ah.
Okay. So, yan na guys. Ang aking tanghalian for today, ginataang langka, pritong isda na may sawsawang toyo at kamatis. Kain na na! Happy lunchtime everyone!